Another Shopee budol. Gusto ko lang naman i-share sa inyo guys itong na-order ko sa Shopee na personalized photo tile Sintra board. Para siyang yung puzzle na binubuo, sobrang ganda, pati yung quality pasado. Malinaw din yung pagkakaprint ng picture. Pag open ko nga sa kanya, napawaw na lang ako. Hindi lang ako yung nagandahan sa kanya, pati yung asawa ko. Napawaw nga din siya nung makita niya. Sabi pa nga niya, dapat pala ganyan na lang daw yung pinagawa namin sa office. Na-order ko siya one thousand four hundred ninety-five pesos, bali one thousand five hundred seventy-five yung total kapag kasama na yung shipping fee. At hindi lang yan mga mare, two days lang din dumating na siya mula nang mag-order ako. Ganun siya kabilis. Parang jowa mong bigla na lang naglaho na parang bula. Charot. May kasama na din siyang pandikit sa likod kaya no need na bumutas pa ng pader. At least ito hindi mag-iiwan ng butas. Pabudol na kayo mga inay. Promise maganda talaga siya at siguradong worth it bilhin. Uy, totoo yung promise ko. Hindi katulad ng promise ng ex mo na paulit-ulit na lang. Charot ulit. forty by twenty-five inches pala yung size niya. Pwede mo siyang i-display kung saan mo gusto. Pwede sa kwarto, pwede sa living room, pwede sa office, depende sa'yo. Ako kasi mas gusto ko siya sa kwarto namin. Ito din pala yung first family picture namin na kasama si Alicia. Halos karamihan kasi ng mga picture frame na nakadisplay sa bahay, puro kaming tatlo lang nila Kuya Ford. Kaya nung magkaroon ng pagkakataon na makapagpa-picture kami ng kumpleto, naisipan ko agad na palakihan para mai-display sa bahay. Ganito siya kakapal at ito yung likod niya, may kasama ng pandikit. Medyo nag-worry nga ako nung nag-order ako, baka kasi wala pa siyang kasamang pandikit. Buti na lang at mali yung hinala ko. Dito ko siya ipinalagay sa may gilid malapit sa T V para pagpasok ng kwarto makikita agad. Pinatanggal ko muna kay Bunso yung mga picture frame. Sinamantala ko na hanggat nandito pa siya. Bukas kasi may seminar sila sa Boracay. Sana all may pa-Boracay. Madali lang din siyang ikabit, walang kahassle-hassle. Ang kailangan mo lang ay malinaw na mata para malaman kung pantay. At nagtatalo pa nga kaming dalawa. Ang gusto ko kasi yung may space para may design. Pero siya, ang gusto niya yung dikit-dikit para daw buo yung mukha namin. At dahil nga siya yung nagkakabit, syempre yung gusto niya yung nasunod. Nalibang na nga siya sa ginagawa niya. Nung makita niya kasi talaga yan kanina, siya agad yung nag-request na ikabit na namin. Agad-agad ha, ganun siya ka-excited. Maganda kasi talaga siya. Nakatatlong beses nga ata si Bunso nang sabi na ang ganda ko daw. Charot, na ang ganda daw ng pagkakagawa. Ganito din ba kayo mag-asawa kapag may ginagawa or nagde-decor sa bahay? Nagtatalo. Nabudol na naman ako ni Shopee. Pero in fairness, ang ganda talaga niya. Salamat Shopee. Salamat din kay seller, sobrang bait kasi niya. Kung napapansin nyo pala, yung pader na pinagkabitan namin parang may lamat. Dati kasi yung bintana, pinatakpan lang namin nung nagpa-extend kami. So ito na nga siya mga mare, ang ganda niya talaga. Nakailang ganda na kaya ako simula nung umpisa. Nabilang nyo ba? Charot. Nakailang charot din kaya ako. Pagkatapos magkabit ni Bunso, binalik naman namin yung paboritong tambayan ni Alicia. Buti na lang din at hindi na kailangan magbutas pa sa pader kung hindi magpupunas pa ng alikabok. Ang hassle pa nun. Sulit na siya para sa ganyang kaganda at kalaki na family picture. Ang sosi niyang tignan.